Welcome mga ka-MBS! Halina't pag-usapan natin kung sapat ba ang sinasahod namin dito sa Hongkong. Kaya naman samahan niyo ako sa aking paglalakbay habang tayo ay nag-uusap. Bago yan, mag-intro muna tayo! Magandang buhay mga katsuper at syempre sa lahat ng mga ka-OFW natin sa sulok man ng daigdig. Ayan po, ito po si MV Survivor 2. Ayan, ako po ay isang OFW driver dito sa Hongkong. At syempre, proud tayo bilang isang OFW. Ayan. Samahan niyo ako sa aking paglalakbay at habang tayo po ay naglalakbay, pag-usapan natin kung sapat ba ang sahod namin dito sa Hongkong bilang isang driver. Ayan, so eto na nga. Ayan na nga, at ako nga po pala ay dumating dito sa Hongkong taong 2001. Ayan. So, pagdating ko po dito, ako po ay isang all-around boy. Ayan, so hindi pa tayo driver noon. At syempre, bago ka naging driver dito, kailangan mong mag-aral. So, ayan. Hanggang sa nakakuha na tayo ng license at syempre, ito fully driver at tayo dito. So, ang sahod ba ng mga driver dito sa Hongkong ay sumasapat ba sa pangangailangan ng bawat OFW na isang driver dito sa Hongkong? Yun ang katanungan. Okay, based on myself or sa aking sarili, bilang isang driver dito sa Hongkong, at kung sumasapat nga ba ang sahod namin bilang isang driver. So, sa experience ko po, sumasapat naman po siya sa amin pangangailangan. Siyempre, wag mo lang sasamahan ng bisyo. Pero siyempre sa mga lalaki, hindi nawawala yung konting, siyempre may shot-shot, tagay-tagay ng mga tropa, ng mga kaibigan.
Kaibigan. So, maliit na bagay lang yun. Pero kung tatanungin about sa aming mga sinasahod dito, sa palagay ko po sumasapat siya. Especially po kung ang family ng isang driver ay nasa Pilipinas. Kasi po iba yung family na isang driver na nandito, yung magkakasama pa kayo. At yung isang OFW driver na nasa Pilipinas ang kanyang family. Ganito po kasi yun. Kasi kung ang family mo ay nandito sa Hongkong, ipoprovide mo lahat. Bahay, pagkain, pamasahe, kuryente. So, yung mga expenses na yon, kukunin mo sa sahod mo yun. So, mababawasan na talaga siya. Ngayon, kung ang family mo naman ay nasa Pilipinas, syempre, ang gagastusin mo lang, yung pambayad sa boarding house mo, which na pwede kang maghanap ng medyo murang boarding house. Nasa worth 3,000 or 4,000 Hong Kong dollars. Sa ngayon kasi wala nang 2,000 ngayon, medyo may kamahalan na ngayon ang <laughs> mga boarding house dito. Kahit bed spacer, medyo may kamahalan na siya. So, kahit papaano pa rin, yung sahod ng isang OFW driver na ang family niya ay nasa Pilipinas, medyo yung maipapadala niya ay malaki pa rin. Ganun. So, yung mga family, yung isang driver naman po at nandito ang kanyang family, medyo may kabigatan kasi unang-una, ang bayad sa bahay is napakamahal. Ayan. Example po para sa akin, tulad ko, ako po ay nagbabayad ng 7,000 Hong Kong dollars a month para sa aking tinutuluyan. Ayan. So, kasi po, nandito ang aking asawa at anak. So, kailangan ko kumuha ng may privacy na aming matutuluyan. So, ganun po yun. Pero kung sa sahod po namin, kung sapat ba siya, is sapat na sapat. Sobra-sobra pa po yun. Depende na po yun sa isang OFW kung paano ginagastos or hinahawakan ng pera. Ganun yun. So, kung para sa akin naman is, sa palagay ko, sapat na sapat yun.
At isa pang maganda rito sa Hongkong is yung gusto mong umuwi ng Pilipinas. Napakadali kasi napakalapit. 2 hours lang eh, nasa Pilipinas ka na. Tapos pag hindi pa peak season ang pamasahe, minsan below 1,000 Hong Kong dollars lang. So pwede ka nang makauwi. Wag lang talagang peak season ang uwi mo dahil umaabot din siya ng nasa 4,500 Hong Kong dollars ang ticket. So medyo kabigatan din yun. So yun pa ang isa sa medyo maganda dito sa Hongkong. Pero kung ako'y papalarin pa makarating sa ibang bansa, bakit naman hindi, di ba? <laughs> Siyempre, makakarating pa ba tayo ng Europe or part ng Amerika, bakit hindi? Ayan, so, pero para sa akin sapat na. Sapat na rito sa Hongkong. Sa sahod naman hindi naman tayo dehado. Medyo sapat na sapat na para sa pangangailangan. Sa susunod po natin vlog, pag-usapan natin kung magkano ba ang sinasahod namin ngayon dito sa Hongkong. Ayan, update 2024 Hong Kong salary as a Hongkong driver. So next time po, i-interview ako ng ilang mga driver at tatanungin natin kung magkano nga ba ang sinasahod nila at sapat ba ang mga sahod nila bilang isang driver dito sa Hongkong. So, sa susunod, pag-uusapan natin yan. At syempre, mag-comment kayo sa baba at comment nyo kung ano ang gusto nyo pag-usapan or i-topic natin sa mga susunod na vlog. Ayan, para naman habang ako'y nagda-drive dito sa Hongkong, habang tumatakbo tayo, may pag-uusapan tayo. Hindi lang puro view ng kalsada ang inyong makikita. At least kahit papano, naririnig nyo ang napakaganda kong boses, no? Ganun. <laughs> So, joke lang po yun. <laughs> So, ayan guys. Sa susunod, mag-i-interview tayo. Siyempre, hindi lang yung mga driver ang ating tatanungin. At siyempre, yung mga ating mga kapatid na domestic also. Tatanungin din natin kung sapat ba yung mga sinasahod nila or masaya ba sila sa kanilang mga ginagawa dito sa Hongkong o sa kanilang trabaho dito sa Hongkong. So, yun ang susunod natin pag-usapan. So, sana magustuhan nyo to, no? At para naman Sipagin ako mag-upload. <laughs> Joke lang. So, yun. Sana maging masaya ang inyong araw na ito. At enjoy po sa ride. Mag-ride po muna tayo. Concentrate muna ako sa aking pagmamaneho. So, maraming salamat sa inyong pagtangkilik. Ayan. So, guys, drive muna tayo at para naman na safety. Ayan. At sana po ay nasiyahan kayo sa pagsama sa aking biyahe. So, ito po ang ating araw-araw na gawain bilang isang driver dito sa Hongkong. So, sana naman po ay huwag kayong magsawa mag-support kay mvsurvivor2. Ayan, maraming maraming salamat po. At syempre guys, comment kayo sa baba kung ano ang gusto niyo ating mga topic, mga susunod na vlog. Syempre, para mapag-usapan natin na habang ako ay tumatakbo or habang ako ay nagdadrive. So, comment lang po kayo sa baba kung ano ang gusto niyong topic, anong gusto niyong itanong, ayan, kung paano ba mag-apply bilang driver, paano mag-apply bilang isang domestic dito sa Hongkong. Sa mga gusto po, ayan. So, pwede nating sagutin yan, syempre. Kaya guys, maraming maraming salamat sa inyo. Ayan, sana huwag kayong magsawa. Support na lang po sa lahat. Ayan, para Siyempre sa ating mga content creator, mga small content creator, magtulungan. So, yun. God bless po at naway lagi kayo mag-iingat. Saan man dako or sulok kayo ng daigdig. At syempre, mabuhay po lahat ng OFW saan man sulok. Ayan ang mundo. Ayan. Iwagayway po natin ang bansang Pilipinas at itaguyod ang ating mga pamilya. Ayan, sa pakikipaglaban bilang isang OFW. God bless and keep safe, guys. Bye!